Ang nag-duty today. Ayan. Ang taba-taba natin tingnan. Sige. Ayan. Ha? Wala. Tapos, ayan. Storage. So, andun yung kasama ko. Yun. Sa loob. Kasi mas malamig doon sa storage. And then, ito yung tahan natin. Ito, ayan, yung ano. So, tara. Pasok tayo sa loob. Kita nyo naman anong meron sa loob. Ang paninda na. Bukod pa, may extra-extra paninda. O, may pang-snack pang paninda din. Banana chips. So, taba ko na talaga. Okay, saan ka? Ayan.
Buksan yung ilaw mo.
Ayaw niya ng camera. So naman, dito naman tayo sa loob ng storage. Sa loob, sobrang lamig. Ayan. Sandali lang. <laughs> So, ayan yung pundo namin tubig. Para hindi na kami pabili. Then, ito yung mga paninda dito. So, sobrang lamig, as in, lamig, guys. Grabe. And ito yung size 80 na Fuji Apple. Yan din. Tapos, ito naman, size 88. Same lang dito, stainless. Size 88 siya. Then, ito yung grapes natin. Grandisa. So, ayan, ang ganda-ganda niya. At ang lutong-lutong naman ito. So, kung makita nyo, ayan, pasensyahan nyo na, guys. So, ayan o. Grabe. Ang sarap dito. Kasi, makikita mo talagang puro. Ito naman eh, 560. Size 72. Ayan. So, kung anong size, yun ang bilang sa loob ng karton. Ito naman is size 72, pero Lanto. Iba naman siya na brand, Lanto. And then, ito yung mga murkot natin. 3. Size 86.
Ayan. Linlin Premium. Basta premium is maganda. Matamis. Maganda yung pagkapula niya. Pero same lang naman dito. Ito fresh apple din na brand. Size 150. Yung maliliit to, maliliit na apple. So guys, ito naman yung size 80 na lanto. Mas mababa siya ng price kaysa sa mga Linlin na mga premium na yellow, parang ganyan. Ito naman premium 88, iba din, 88 din size niya. Ito naman yung mga longgan. Ayan, longgan. So, ayan. Parang hindi ako makakatagal. <laughs> Sobra ng ano, sobrang ano. Tapos andyan yung aircon kaya sobrang lamig talaga. As in, maganda. Sugar cat, ayan. Ito yung sugar cat. Pag sugar cat, talagang may dahon. Ito naman siya is ang peras natin. Size 48. Ito naman yung kiat-kiat tray. Ayan, naka-tray, naka-net, kiat-kiat net. Naka-net siya, 16 pieces net. Ganyan. Ito naman yung apple natin na 163. Ayan. Yung sobrang maliliit na naman yan siya na apple, na parang tagsampuan ng benta. Ito naman is ang premium na 88. Ayan, bilisan ko na at ang lamig na talaga. Ito naman is 163, yung maliliit pa rin, apple. 88, same lang, this one. Same lang sila, maraming stock. So, ito naman is ang naka lemon orange. Ito naman ang orange natin, guys. Size, anong <laughs> kailangan ko makita yung size nito. Basta, ito yung orange natin na maganda. Size 48. Ayan, ayan, ayan na siya. So, tara na. At ang lamig na. <laughs> Ay, nanginginig ako sa lamig. <laughs> Ay, Diyos ko. So, customer tayo. Ayan. Ayan. Oo. Dito na tayo sa pwesto. Pwesto na. May customer na.
Yung ano mo nga, Cindy, sa
Anong klaseng kiat-kiat?
Oh, ito, pakita mo nga, Deng. Oh, tingnan mo yung seedless.
Sige daw.
Oh, dito na daw.
Okay. Okay, kiat.
Sino yan? Si?
Si Sol, si Taba.
Tita Sol?
Si Sol.
Ah, Sol. Si Ate Sol.
72 linlin.
Okay, pinakita ko kanina.
1 to, te. 1 2. Hindi, linlin, te. Yan o.
Lenlen Premium na green.
Oo, te.
Ito lang ang labanan.
1 2.
Minsan tawag-tawag lang.
1 2, te. Maganda yan, te.
Ano ba yung
Oo. Kiat, kiat. Kiat, kiat, te. Kuha ka na daw. Yung lamig yan.
Sugar cat daw.
Bagong-bago yan, te. Matamis. Sige, te. Yung pampalit ako, te.
Sige, sige.
Hindi kayo biyahe, te. Hindi kayo biyahe.
Sige, sige.
Ilan?
Kailangan, te. Kaya
Apat.
Isang 72, 150 na champion.
Sa 150.
Kaya isang kiat-kiat, isang seedless, saka isang ano, 86.
Isang seedless. 86. Hindi ma.
Wala na yan, te. Yan, te, magkaya. Kaya ko yan.
Isang,
Seedless.
oh, meron na. Isang, meron na.
72 apple.
Kiat-kiat?
Kiat-kiat. Tsaka 86 more
Kiat-kiat na neto, no?
Oh.
Isa, 86 Murcott. Ano pa?
Yan lang naman ha.
Apat lang?
May 150 na. Ano ba yung 150?
150 na Fuji?
Oo.
Wala pa.
Teka lang, tanong ko ano sa ano.
Mayroon kaming 150.
Tanong ko lang sa kanya kung may 150 na.
Tapos sobrang init pa.
Saging ang in-order nito sa amin. Saging ang tinda ko. Pag di siya bumabiyahe, nagpapaano niya.
Asim lang din nung isa. Pag hindi daw sila bibiyahe na
Si Tomboy, si Maan.
Oo. Kanino to?
Sol.
Si Sol, Ate Sol. Taga saan ang si Ate Sol?
Mukad.
Anong sabi?
Ay, wala talaga ng lobster. Giant.
Mahal.
Mahal nga, 100 plus.
Ayan, lima. Isang Pochi, 150.
Wala pang kunin ako.
Yung champ, pareho lang ng price?
Sabi niya parehas 1 to.
One, hindi. One ano yan, 1,350. 1,2.
1 to.
Walang nakalagay sa champ. Eh, takbo mo nga muna kay Ate Wing. Wala tayong patawag.
Oh, sige, sige. Namamatay-matay yan. <laughs>
Kasi, yung champ na 150, sabihin mo.
Oo, matay-matay tayo.
Mataster din yan.
Ah.
May kinakanta.
Sige. Sige, sige.
Ano? Kaya
Hindi, mag-bike na lang ako.
Mag-bike na lang siya.
Wala pa tawag, te.
Sure, ay.
Te, wala nang tawag.
Mayroon pero wala akong number sa kanya, Ate Wing.
Dati, wait.
Sure na, ma'am.
Nagbigay na po kami kanina.
Ay, may pumunta dito kanina?
Opo.
Yung ano, nakapolo lang yung isa.
Oo.
Ah, sige po. Punta na ba ng father dito kanina?
Simbahan.
Hmm?
Sa simbahan.
Maganda. Donation, parang may paano sila yung takbo ba para sa mga
Parang panran, gano'n.
Fun run. May pa-fun run ang simbahan.